So last Sunday ay nagpunta ako ng Arabic store sa Joensuu, kasama ko yung sister ko. At yan, naisipan kong bumili ng biryani powder kasi gusto kong magluto ng chicken biryani. Actually, first time ko siyang gagawin sa buong buhay ko kasi gusto ko matikman kung ano ba talagang lasa ng chicken biryani. And then, na-curious ako sa sachet nung pag-open ko kasi merong parang pebble style. So, akala ko kung bakit may bato. Ganun. So, tapos may mga kahoy-kahoy siya. So, syempre, na-curious ako. So, ayan, yan siya. Pero, sa tingin ko, ano, buto yan ng halaman. Kasi medyo malambot naman siya. So, first time ko lang makakita ng biryani powder. So, ayan, hinawakan ko pa siya. Yun. Napipisil naman siya. Ayan, oh. So, it means, buto siya ng halaman. Yun yung pagkakaalam ko, ha. Yan, kasi, syempre, ngayon lang ako nakakita ng ano eh, powder. Sa totoo lang. And then, yan. Yan yung mga ingredients. So, meron ako dyang garam masala, paprika, garlic powder or ginger powder, ganon. And then curry powder. Yan, hinalo-halo ko siya. Yan yung chicken wings. And then drumstick yung ginamit ko dyan. Yan kasi yung medyo mura dun sa S-Market. And then, nakalimutan ko videohan yung yogurt. Plain yogurt nga pala yung ginamit ko dyan. Hinalo-halo ko na siya. Medyo matapang talagang spices ng mga Indian food. So, yan. So, minarinate ko lang siya ng about 30 minutes. I think, yan, ganon. And then, yan, nagsaute ako ng sibuyas. So, ginolden brown ko lang siya. Yan, and then, so, sinute ko siya, I think, mga 20 to 30 minutes. Low heat lang, baka masunog lalo. And then, nagpakulo ako dyan ng tubig. Nilagyan ko ng butter, and then yung mga star anise, seeds lang yung nagamit ko eh. So, 7 minutes or 8 minutes ko lang siyang pinakuluan. Ang ginamit ko nga palang rice ay yung basmati rice. After kong pakuluan, so inalis ko na yung tubig. Drain ko na siya. And then, yung naluto ko na biryani, chicken biryani. Yan. So, inuna ko muna yung basmati rice and then yung chicken biryani. So, parang pinagpatong-patong lang siya. Yun yung nakita ko kasi sa video eh. So, ayan, yung ganyan. Yun yung ginawa ko. Nakalimutan ko nga lang itopping sa ibabaw nung chicken biryani yung sauce. Sa yung ginawa ko, yung sinotay ko na sibuyas. Nung saka ko lang siya naalala nung patapos na ang pag-decorate. <laughs> Basta ganun, ano ba tawag sa ganyan. Nung inassemble ko na siya, saka ko lang naalala. Actually, nung, di ba, habang niluluto ko yung biryani na yan, iba yung lasa. Siyempre, Indian spices, hindi naman tayo nakakain palagi ng mga Indian dish, ganyan. So, nilagyan ko lang siya ng konting sugar. Sa akin lang yun ha, Filipino style chicken biryani. Nilagyan ko lang siya ng konting-konting asukal. So, syempre, iba't iba naman tayo ng mga panlasa. Pero, nalasahan ko dyan yung mga spices na ginamit ko. Ilang klaseng spices yun. More than 5, ganun.
Gumawa ko ng chicken biryani.
Yan, saka ko lang siya naalala nung tapos na.
Sana masarap to.
So, ayan, tinapis ko na siya sa ibabaw.
Kaninang umaga ko siya niluto. Tapos ngayon ininit ko na siya.
Yan. And tapos, niluto ko siya sa low heat. Siguro mga number 1 lang yun.
Sana masarap.
Kasi baka masunog talaga siya. So, lagi niyong i-check kung okay na ba, kung luto na siya. Matrabaho siya, pero sulit naman yung resulta. So, ayan, minix-mix ko lang.
Ayan, chicken biryani. Homemade style.